Magandang umaga mga kalodi, nandito naman tayo sa ating babuyan. Update tayo sa ating mga malapit na mga anak dito. May dalawang inahin tayo na malapit mga anak uh, sa petsa twenty-one ngayong buwan at saka yung sa katapusan yung isa. Uh, ito pakita ko sa inyo. Ito yung ating inaabangan na malapit na mga anak mga kalodi. Uh, ito yung ating inahin na naka-schedule bukas petsa twenty-one sa Agosto. Ito yun. Uh, hindi man naman masyadong malaki yung tiyan, uh, pero taman lang, baka dito marami masyado ng biik. Tapos yung isa ito sa petsa twenty-nine uh, ngayong buwan. Ito yung kasunod. Ito yung kasunod na mga anak. Uh, malaki-laki ito na big inahin na to. Kasi yung ano nito, jaltas yung ano nito, yung lahi. Tapos yung barako na ginagamit natin dyan, P I C. Tapos yung kasunod dyan, mayroon tayong dalawa dito. Ayan. Yung isa, uh, mga dalawang buwan na yung ano nito, yung kanyang binubuntis. Tapos yung isa naka naiay natin yung nakaraang linggo. Yan sila, sila yung magkasunod. Uh, tapos yung dito, may ginagawa, gagawin tayo na bagong inahin. Uh, yan, mahaba yung katawan nito. Yan. Apat na buwan yan, ah, limang buwan yan mula isinilang. Ah, limang buwan pa yan. Kulang pa ng tatlo o apat na buwan bago mag, uh, maglandi. Ito yung isa lang. Kasi yung isa, lalaki yung isa. Kasi yung ating ito, ito yung itong klase ng baboy, maganda yung ano nito, yung mga mga biik. Ito yung pinaka maganda natin dito sa ating babuyan. Kasi hindi pa siya ng anak ng ano, bumaba sa sampo. Tapos malulusog yung biik. Tapos ito, ah, dumalaga din to. Ah, ano na to, umaabot na to na siyam na buwan. Ah, naglandi na to isang bisis. Ah, paabutin natin na pangalawa o pangatlong beses bago natin i-I para hindi mag ano, parang tuloy-tuloy na. Yan. Ah, dumalaga din to. Tapos dito may ano tayo na isang buwan, sobra isang buwan na mula i iwalay. Ito gagawin natin itong inahin. Kasi yung inahin natin dito na <laughs> naubos na kasi hindi na nag ano, hindi na naglandi yung iba, nakal na yung binibenta natin. Ito yung kapalit kasi hindi tayo nagka, nakahanda ng kapalit. Kaya munti yung baboy natin dito sa ating Pigiri. Tapos yung isa ito, uh, pinili din natin, gagawin natin inahin. Pag, pag maganda pag lumaki. Uh, inobserbahan ba natin kasi ito, yung baboy na to, uh, ibang klase ito. Kaya busy din na yung yung ama nito. Pero inabang natin kasi hindi masyadong maganda yung ano performance yung kanyang ina. Yan, maganda. So hanggang dito lang ako mga lodi. Ito yung update sa ating babuyan dito. Yung dalawa nating baboy, ito yung malapit na manganak. Pakita lang natin pag ano na, pag nanganak na sila. Pakita natin baka bukas. So ang shout out sa lahat, sa lahat ng aking subscriber sa J B T V. Uh,